Kayo'y nanonood kay R S J. Ah, meron akong i-share na ano, ah, na-experience ko kahapon ng madaling araw. Or I mean, kaninang madaling araw, three A M sa cemetery. Grabe, takot na takot ako eh. Grabe. Nagpunta ako ng three A M sa cemetery. Sobrang nakakatakot. Ang daming multo. Siguro mga ano, isang libo. Isang libong multo. White lady, black lady, rainbow lady. Lahat ng ano, kulay ng ano, multo. Nakakatakot. Tapos ito pa. Meron din ako nakitang aswang. Aswang, manananggal. Yung manananggal, limandaan. Tapos, yung ano, meron din ako nakitang mangkukulam, tsaka mambabarang. Five, tig five hundred nakita ko. At meron din ako nakitang ano, madre. Madre na multo, nakakatakot, mahaba ang kamay. Mga ano yon, ang bilang nila isang libo, ganun. Tapos yung pugot na ulo. Meron ako nakitang pugot na ulo, mga ano, mga limang libo sila. Ang dami. Grabe, takot na takot ako eh. Ang dami nila. At meron pa ako nakitang ano, <coughs> kapre. Kapre. Ang galing nung kapre. Ano, nagigitara. Tapos, nalaman ko ano siya, Chinese yung kapre. Ang apelyido D, Kapre D. <laughs> Pero ba't ako tumatawa? Hindi, joke lang. Di ako, di ako, di ako tumatawa yun. Takot na takot ako, grabe yung si Kapre D. Ang galing maggitara, pero ano, yung kapre na yun. Natakot talaga ako. Yung sigarilyo niya, ano eh. Nako, bakit? Hindi sponsor yun. <laughs> Yun, takot na takot ako. Ano, madaling araw, three A M eh. Takot na takot talaga ako. Ang dami ko nakitang ano, white lady. Lahat ng kulay, rainbow lady, san libo. Tapos, eh, takot talaga ako. Sobrang takot ko, ano eh. Ang ginawa ko, um, kumain ako fruit salad. <laughs> Yun. Kumain ako fruit salad eh. Kasi takot na takot ako eh. Eh, nag-pray ako. Sabi ko, Panginoon, Uchiha Itachi, ah, natatakot ako, napapalibutan ako ng aswang tsaka multo. Um, si Uchiha Itachi, Panginoon siya, inubos niya ang kanyang angkan. Kaya mas nakakatakot siya. Tapos sinabi niya sa akin, R S J, ang gawin mo lang, kumain ka fruit salad. Yun, kumain ng fruit salad, no? Grabe talaga. Ayun, nawala na takot ko kasi ano, sarap ng kain ko eh. Kaso ang problema, nanghihingi sila. Sabi ko, eh, di pwede, di kayo pwede kumain ito kasi ano eh. Ah, <laughs>